Ano nga mga idol, bali dumating na yung ating first batch ng batch number 4. Sila po yung bali yung group 1 dito sa ating paparating ngayon. Bali po sa Lunes may paparating pa po tayo ating group number 2 ng ating batch number 4. Yes. Kaya yung mga idol natin dyan, tiwala lang po tayo, relax lang kayo, huwag kayo masyadong mainip. At tiwala lang tayo sa Peredo International.
Ante.
Maniwala lang po kayo. So yung mga idol natin na paparating dyan, huwag niyo kalimutan ang ating mga pasalubong.
Ah?
Huwag makalimot.
Wala kay Domingo man ron ugma unya pa.
Huwag kayo mag-asawa at di rin ako mag-asawang suportahan kayo at i-notify kayo palagi-lagi. Yun ang promise ko sa inyo. Gawa ng si ating si tropang sahin natin is gawa ng nag-retire na sa ating Master Good.
Teka nga, tanungin ko yung ang mga anak ko kasama na sa Tagalog na lang ko.
Bali ako na yung magpupursiging pumalit para sa kanya.
Mao man yung Kisbarda nga, di ba sa postal ay postal postal ba kanang piso bang Kisbarda ba may piso ba?
So, tiwala lang. Bali nga mga idol, bali shoutout sa mga kakarating lang natin na batch number 4.
Sa ko, tapat sa ko. Mo lagi na kanang may Kisbarda nga kuan.
Group number 1 dito sa Kekshe. Dito kapitbahay lang namin, kagaling ko lang dun mga tropa.
Mao daw na ate.
Bali kay Marwin, hi kay, kamusta ka idol? Kay Dennis, paring Dennis, religious person, kay paring Mark, paring Daryl, kay paring Ronald, kay Maureen, kay Jamil and Angelica.
Di, ang postal ba? Kanang Kisbarda mo na ingan sa lungsod. Murag silbi nakabutang ba nga. For example, ingon ta nga tutay tutay namungahan Cebu ana ba?
Kay, kamusta kayo dyan? At maraming salamat sa pag-welcome niyo sa akin at lubos na akong nagalak at sinalubong niyo ako na maayos.
Oh. Kana siguro na pusta.
Lalo na kay paring ano natin, kay sino ba to?
Kanang tulo ko nakabuk na i Dili basta pusta kekchi.
Si paring Mark natin. At si paring Mark natin ay may
Kekchi pa man diri. Pusta kekchi mga.
panudols at kanton.
Kana kuno na kekchi nakabutang ante.
Maraming salamat sa iyo, paring Mark.
Ayaw nang Kisbarda kay layo na dito. Kana kuno na kekchi nakabutang.
So, yun nga mga idol at sa mga darating pa na mga tropa, bali sa Lunes.
Oh, kanang kekchi ba kekchi.
Ngayong Lunes may paparating po tayo.
Ba ako dito eh,
By Monday. Ngayong Monday po may darating po ulit. Ibang grupo naman, bali group number 2 ng batch number 4. Yes po. So, tiwala lang tayo mga idol at easy lang. Kay JP Banyal at kay Jose Dasilo. Relax lang kayo mga idol at sa iba pang mga tropa.
No, kadiyot lang ha, kadiyot lang kay
Relax lang. Huwag niyo kalimutan na aking mga pasalubong ha. <laughs> At sa iba pang tropa din na aking dadalawin, lalo na sa Kisbarda. Alam niyo yung Kisbarda accommodation niyo, naku po. Sobrang lapit lang sa Master Good. Konting kembot lang, naku po. Hindi ako mag-asawang puntahan kayo doon at bigyan kayo ng aking pinakapaboritong Welcome gift para sa inyo. Wine. So mga tropa dyan na paparating, huwag makalimot, tuyo lang, tuyo lang, pati kung ano-ano man. Kahit tuyo lang, pasit canton, noodles. Okay na. Pero number 1 talaga tuyo.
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 Pag walang tuyo, walang Hungary.
So, pag walang tuyo daw, walang Hungary, sabi ng tropa. So, hindi, kahit kung wala man, walang problema. Basta, pagtibayin niyo lang yung sarili niyo, tiwala lang sa mga proseso at kapit lang. Huwag kayo mangamba.
Pag walang tuyo,
Berto TV sa Hungary. Sa Hungary, Berto TV dito sa Hungary. Tiwala lang. Kalma lang. Magiging katulad nyo rin kami. Relax. Bali. <laughs> Basta. So, like, subscribe, share. Bye-bye. Mga idol. Hello po. <laughs>
Ikaw lang si Jen.
Yung iba pang mga babae yung dumating nung nakaraan dyan, dito ba sa baba?
Oh, sa ilalim sila Ara ba yun? Kabatch niya rin yun. Sige, sige.
Be, nasa baba ngayon sila.
Hello po.
Hello, kumusta? Ayan yung mga tropa natin na bagong dating.
Hello po.
Batch 4. Unang batch na batch 4 bago batch 3. Nasaan yung ibang tropa natin? Dito. Ano to, kusina?
Ano, Kuya Mark? Andito si Berto TV.
Ay. Kumusta, pare?
Ayos lang.
Ay, ito pala yung lugar niya. Pati nga.
Ah, ito.
Pasok.
Okay.
Oh, ayan oh. Tropa natin. Kapatid. Kapatid yan sa iglesia. Si Arnela.
Oh, yan siya.
Pasukin natin. Ay! Isa lang to? Ay, dalawa.
Dalawa shower.
Dalawang shower room.
Dalawa yung pangdumi.
Ang maganda dito sa kanila, may TV sila. Kumpara sa baba, wala.
Wala ba sa
Wala silang TV doon, oh. Ayan na to.
Wala, design.
Uy.
Ah, parang ano heater ay.
Parang ano, heater lang din na ano.
Ah, gamitin nyo na. <laughs> Huwag ito yung mga ibang tropa.
Kailangan yata ng kugon yun, sir eh.
Ayun, oh. Ay, sorry, sorry. <laughs> Si yung lumang bago, si parang Ronald natin.
Ito siya ngayon.
Ayan. Ibang tropa, ayun, oh.
Kusina, dito, kusina.
Saan kusina nyo? Ito?
Yan, sa kabila.
Kami dito.
Ay, kusina! Ay, naistorbo kayo! Ay! Ayan, kusina nila. Parang lit na kusina nyo. Ano yun?
Eto, storage.
Ah, storage room, ah.
Dito lang si Idol Berto TV.
Ayan, ayan, oh.
<laughs> Hello po.
Mga idol natin, batch 3.
Ilan kaya dito?
Ano po? Walo po.
Walo?
Apo. Sa bagong accommodation, siyam sila.
Ay! Hello, ito yung sa kanila. Sorry, ah.
Siyam na dapat dito. Walo po.
<laughs> Na-raid ko kaagad. Ayan, mga tropa. Ayan, mga idol, mga tropa natin na batch 3.
Batch 4.
Ay, batch 4 pala. <laughs> Yung sa labas nila yung nakaraang video ko. Tingnan nyo, ayun oh. Di ba yan yun? Second floor, tapos pagpasok, may TV agad.
Tatlo sila dito. Tapos dalawa.
Di ba? Oh. Tapos mayroon pa silang chimenea doon.
Ay!
Bali lang yan. Dito tatlo. Tatlo.
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Babae. Tatlong lalaki.
Dalawang lalaki.
Ah, dalawang lalaki.
Oo, Bali walo kami lahat.
Ah. Bali walo sila dito lahat. So, yun nga. Shoutout kay JP Banyal, pati kay Josie Dasilio. <laughs> Mga excited na batch 4 yan. <laughs> Mga first time, mga sila daw yung una nagbayad eh. Tapos hindi sila nasama. <laughs> Kaya kayo, mga oh, kaya kayo boy, ano, iyak-iyak muna kayo diyan.
Kami naman hindi nag-expect. Bigla na lang kami naman pala.
Pero darating naman kayo. Huwag kayo mag-alala. Panoorin niyo na lang kami. Okay mo parang Mark, may ano pala, may alay pala ako para sa inyo.
Ah, sige.
Ayun.
Ay! <laughs>
Pa-welcome baga, pa-welcome. Apple, starting kit.
Ay! Wow.
Wow.
Thank you.
Nuggets. Siyempre ito.
Thank you.
Try natin ito ngayon, siyempre. Parang Mark.
Ah, matik yan.
Thank you.
Wine, wine, wine.
Hindi, nagdala ng juice. May juice ako dun.
Uy! May wine dala si ano.
May juice ako dun eh, hindi mo sinabi.
Wine, wine, wine. Ay, juice. Okay na yan para matikman nila. Malamig eh.
Ilagay ko sa ref to, pre.
Diba? Sige, sige. Lagay mo yan. Pati apple.
Nandito yung vlogger, te. Yung vlogger na nagbablog sa ano, Hungary.
Kamusta, kamusta? So, yun nga mga idol. Bali, tamang ano lang muna kami dito. Banding-banding. Tamang interview muna kami. Usap-usap. So, yun nga. Yung mga batch 4 dyan na excited. Sila yung unang batch. Yung iba naman nandun sa kabila, sa kabilang accommodation sa Kisbarda. So, kalma lang kayo. Mga naghihintay dyan sa Pilipinas, okay, mag-alala, papunta na kayo dito. Relax lang. Tingnan mo, dito na sila oh. Mga hindi nila expected, sila pa yung nauna. Tingnan mo. JP Banyal, Jose Dasilo. Oh. Relax. Pati ibang tropa natin. Kalma lang ba? Kalma. So, thank you mga idol. Bye-bye. Ay, like, subscribe, and share pala. Hatid daw dito sa Kekche. Ito yung sa bagong lipat ng mga tropa natin sa ano, batch number 4. First batch. Ayan, ito yung haunted house. Ito naman yung laundry room. Ayan, tara. Gala, gala, lakad, lakad baga. Yan, ito yung, tingnan mo, yung datingan. Bahay nila, accommodation, may likod, may haunted house.
Yun na nga eh.
Yan na. Ano yan, parang may datingan yan dito. Pag winter, may wrong turn, alam na, alay dito. Si ano lang yun, si Marvin lang yun, kundi si Mark. Mamili na lang sa dalawa. <laughs> Oh.
Talagang
Oh, di ba haunted house? Oh. Malakas ba loob mo? Pasok tayo sa loob.
Ay, huwag na pre.
Dili man. Ah, tara, tara, tara. Ay, ikaw mauna ka. Ba't ako?
Uy!
Hoy.
Pre, wag pre. Baka mamaya biglang may dumungaw dyan.
Pwede explorer tayo, explorer. Gusto ko yan, mga ganyan. Tingnan yung pinaka-haunted house dito sa Kekche. Anong makikita mo dyan?
Alak.
Alak. Alak ba?
Bote ng alak.
Ha?
Bote ng alak.
Buti ng alak. O, alcoholic yung nakatira dyan dati.
Oo. Ang dami, nakakatakot.
Baka ako yun, dahil sa kabila ko.
Para bang tinitirhan tapos inaalisan sa umaga.
Yun pala yung bagong exploring dito.
May ganun. Oo, tingnan mo. Check mo.
Ayun na po, si paring ano natin. Paring Mark. Paring Mark.
No, di ba? May mga bote ng alak, ano?
Ayun na po sinasabi ko, tinapis si ulo. Ay, hindi pala. Mali, mali, mali.
Ano nga, kakaiba nga, kakaiba.
Kakaiba.
Silipin mo.
Kinabahan siya bigla. Ano ba yan?
Nakaka-pressure, pre.
Naka-pressure bigla. Tara dito. So, punta natin si tropa dito. Ayun, si paring Marvin natin. Titignan yung gusto nila makita. Ito.
Ah, dito yung mga ano, yung slaughter.
Yung slaughter ng mga tao. <laughs>
Parang may season dito ah.
Oo.
Session. Ayan.
Tama mo?
Pasok. Huwag kang...
Kasi ano, space para talaga to.
Baka kabayuan to. Bahay ng kabayo. Pero mainit ha. Pwede matulog dito.
Oo, hindi ganun kainit.
Ay, kahit mainit.
Oh, dito. Pwede dito mag-inuman, oh. Next time kaya, ano, pwede, no?
Oo, dito. Oo.
Tayo dito set up.
Para medyo ano, parang nasa Pinas ka.
Oh, ito. Oh, di ba?
Sayaw.
Parang sayawan dyan, oh.
Abandoned house dito.
Haunted house, ginawang inuman.
Ito yung sa ano, ito yung napapanood ko sa Wrong Turn eh.
Ay, wrong turn, no? Bahay ng wrong turn, no?
Oo, ito, yung ganun, bahay ng Wrong Turn to.
Yun, oh. Ito ba? Dito, ito. Ayun yung puntahan to.
Ganun din. Ito talaga yung ano.
Yan ang nakakatakot talaga, madilim.
Kwadra. Pasukin mo. Ayan.
Sa atin.
Ayan, pasukin natin yan, oh.
Ah!
<laughs> Ako na nga, naka full battle gear ako, eh. Yun nga, madilim nga. Bahay yata ng kabayo to.
Ah, may sibuyas oh.
Oh.
Ay, may kamatis.
Madilim. Bahala na kayo kung ano makita nyo. Ano ba mayroon dyan? Mano, malupa, no? Malambot.
Mm.
Bahay ng kabayo yata to, no? No, kwadra.
Parang nga idol. May kamatis po.
Mainit. Kaso mainit sa... Uy, kamatis nga!
Ang sayang oh.
Isa... Uy, may kamatis kayo dito!
Meron, meron.
Oh, ito!
Ito pre oh.
Nice! Ay, tinapakan mo!
Hindi.
Hindi, nano...
Ay, no, ang dami oh.
Kamatis!
Nice.
Ito, ito, pula.
Buhay pa yan!
Pula na pre oh.
Pwede pa, oh!
Oh. Oh, ang dami pre.
Ay, no! Ala, ay, malo, ay, mabunga!
Ay, dami.
Dami yun.
Grabe, oh!
Tara, tara, tara. Sayang.
Baka pwede pa to.
Kaya.
Ay, ang dami sa ilalim pare. Oh.
Ayun po, ay!
Ito. Biyaya yan pre.
Aksidente, ligaw na kamatis lang siguro to, no?
Oh, ligaw lang yan.
Oo, no?
Maano to, masarap to, yung maliliit to na, ayun oh.
Ayun oh. May hinog ba ito?
Ito, hanggang dito, may
May hinog.
May inog yan, eh, bunga na eh.
kamatis, oh.
No. Kung hayaan nyo lang ganyan, pwede, mabubuhay pa siguro yan.
Oo.
Pa, ito, pahinog na naman.
Ito pa, oh, kamatis, no?
Ayun oh, oh, kamatis oh.
Oh.
Grabe naman biyaya ng kalikasan.
Oh. Di mo may hinog pa nakuha mo?
May pula na dyan.
Ayan yun, balikan nyo to.
Oh, sayang yan.
Dito, huwag kayo matakot.
Baka mamaya, pagbalik mo dito, nandyan yung wrong turn na kahoy.
Hindi yung kalaban.
<laughs> Makulit kayo, alay, alay pala kayo. <laughs> Kapalit na kamatis.
Ano kaya kami ha?
<laughs> Ayaw ko nakapalit ng matis. Gusto ko si Mark. <laughs> Kukulit ka. <laughs> Ay, ito. Di nyo pa pinasok to.
Pinasok namin yan.
Ay, ito pa, isa pa.
Loob. Tingnan ito. Ano ba to?
O, ayun, nandiyan na pala yung ano, yung tiyanak.
Yung tiyanak. Walang tiyanak dyan. Pilipinas lang yun. Tao po. Bayatan tuta to eh.
Eh, butas ito ha, baka may mahulog dito. Ah, lalim mo.
Sip tayo sa bintana. Silip. Ayos to. Parang, ewan ko, ano ba to? Bahay ng ano?
Parang ginagawa rin pistuhan to ah.
Parang ang init eh, no? Parang pwestuhan lang eh, no?
Ginagawa pistuhan to ah.
Bahay ng daga. Ay, ano?
Bahay ng daga. Grabe naman bahay ng daga. Laki naman.
Ang laki no, parang ako dyan no.
<laughs> Grabe naman yung daga na yun. Grabe naman.
Pamul.
Tapos may pintuan pa. Ginawa ng bahay ng daga, may pintuan.
May pintuan sila, siyempre.
<laughs>
Siyempre, lalabas mo dito. Papasok sila. Kaya
Ayun po mga kabayan, yung bahay ng daga, may pintuan po. Bari pag winter, takot ka, sadyang kanya-kanyang takutan na lang. <laughs> May gilid po, ayun po. May kamalig po. Yun. Nako. Bonus clip. Bonus clip ito mga idol. Nako. Yung bahay nila. Yan ang bahay ng mga unang dumating dito. Batch 3. Ay, batch 4.
Batch 4 kami, pre.
Batch 4 pala. Ayan o. Pagka batch 4, likod ng bahay nila, haunted house. Tapos wrong turn na bahay. <laughs> Bahala na sila. So, yun nga. Yun nga mga idol. Ingat na lang. Ingat na lang sila. Bahala na sila kung ano man mangyari. <laughs>
Bahala ka na.